Kuya Joey! Long time no see! Ayan ah. Sino po yung shoutout natin? Ah, sabi ni Jomar, kuya, ang dami, lumulusob ba na? <laughs> Ayan, meron po tayong Atad Patrol. Ah, taga-Arayat lang.
August five. Oh, sali na kang cake mo kanyan.
Hindi nagsasawa sa lechon.
Wasali kang cake mo. Watas kami mga
Are you ready for take out na bukas?
Two rice.
Oh? One rice po pa
Sali mo cake, ma.
Ay!
One rice.
Ayan, isang magandang buhay mga farmer. nine oh nine oh seven ba to? Oh, sige, oh, yun, nine oh seven. May dalawa na pong sasakyan at mayroon ng buena manong isang kilo. nine, ayan po ang oras ha. Oh, wala pong daya yan. At abangan natin kung uh, ano ang mangyayari. Ang ganda na ni Euro. Ayan, naging T M X. Wala akong mabiling original na ano, pero ang ganda na mga farmer. Ayusin natin, natin yung mahal kong motor na ito. Unti-unti. <laughs> Uy! Galing patang ano to, Manila ba?
Opo.
Oh, ayan. Galing pa ng Manila magpipick up. Ito na po yung aking apron ngayon mga ka-farmer kasi natatak, natatalsikan din yung short ko pagka hindi ganito kahaba yung apron, kaya okay na rin. Oh, di ka pa nag-uniform.
Yeah.
Ha? Ano na? Okay na? Ah, ito pala yung order, no? <clears throat> Malaki yan. Malalaki yung baboy natin ngayon. Medyo chabilita pero lalabanan ang lutong niyan hanggang uh, hapon. Hanggang hapon po ang lutong ng baboy. Ah, ito twenty-five kilos lang. Oh, late lang pala yung order niya. Bilis nga na ikot. Ayan. Oh, sana po ay uh, mapaubos natin. Anong tayo kay Bino ng baboy. Na, may parating na isa. Another sasakyan. Ayan, kulay white. Ito na pala. Oh, shoutout pala kay Brother Mark Cayabyab. Maraming salamat sa iyo sa pag-order kahit nasa Manila pa. Ayan pala, ito pala siya.
Ayan o, si idol mo.
Ayan. Thank you, thank you sa pag-order. Ayan. Kausap ko siya kahapon.
Opo.
Ayan. Di ka pumunta.
Eh, busy siya, may ano eh.
Ah.
Graduation ng anak niya.
Ah, oh, sige, sige.
Pero,
Enjoy, enjoy the day. Maraming salamat. <laughs> Saan niyo pa dadalhin? Ah, Valenzuela pa.
Valenzuela po.
Ayan. So, ingat, ingat. Wala na bang baha ngayon doon sa N L E X? Wala na.
Wala naman po, wala.
Ah, yun nga yung sinasabi ko. So, ayan po mga farmer, wala na po tayong masyadong ano. Ayan, may mga babatiin ba kayo? Gusto nyong mag...
At shoutout nga pala kaya sa ano sa club ko sa Pinagbuklod ng Lahi CAMANAVA, CAMANAVA Eagles Club.
Ah.
Kay Kuya Fresh Eugene, kumusta po?
Ayun. Thank you, thank you, Brother Mark. Thank you. Ayan. Oh, meron na po tayong isang kilong lumabas, kalahati. So, ayan, may order na isang buo.
Pick upin. Sana po ay mapaubos natin dalawang ito, ayos na. Kaya lang, pag, pagka naubos po ito, bukas tatlo tayo. Hindi kakayanin na hindi po kaya na dalawa lang bukas. Tansya ko lang ah. Mag marami magagalit. Yan na, waiting tayo, ten thirty mga farmer. Biglang nawala ang mga tao. Yan, may mga nag-take out lang, may umalis, may alam niyo na. Nagwalis-walis muna sila. Nandito na si Rowan. Oh, mukhang dalawa ang lalaki. May nag... Uh... Oh, bakit?
Bomba na natin to.
Ah, bakit?
Bomba na natin to.
Wala, plat?
Yan.
Ay, oo nga. Eh, nasaan ang pam... Ah, ito. Nasaan ba yung pambomba? Hiramin mo dyan. Naandyan kay Tito Puroy. Kinuha nila, alam ko na andyan yung pambomba eh. Kumain ka na? Hindi pa.
Hindi pa.
Ba't di ka kumakain? Kaya tingnan mo ang payat mo, talo ka ni Nene. Si Nene, malakas kumain. Oh, tingnan mo, ma- strong siya, ikaw.
Mm.
Di ka naman maano, umuulan, oh. Maulan pa rin mga ka-farmer, talaga naman. Ay, pero thankful tayo kasi kahit po umuulan, oo, bagyo na. <laughs> Marami pa rin po ang kumakain. Thank you so much talaga. It's a big blessing. Na? Bulaklak na naman yung pili ko. Ayan, oh. Hindi ko alam kung ano na ba. Nakalimutan ko na ang ano ng pili. Kung bunga na ba yan o bulaklak. Hindi alam. Baka bulaklak pa lang. Iba kasi yung pili. Alam ko mababa sa tinitirador ko yan eh. Hindi ganyan kahaba yung tangkay. Alam ko parang ano siya yung sa ano lang, sa lalabas lang po sa mga nangyari dito, hindi ganito ka, hindi ganyan, oh. I think this is only flower. Parang ano siya ah. Kasi ang haba naman ng tangkay niya. Hindi ko na masyado matandaan eh. Nine years old tayo umalis doon. Pero alam ko tinitirador ko yan. Tangkay ang target ko. Kasi syempre ayaw mo namang masira yung uh, ano, yung bunga. So ayan, antay-antay lang po tayo. May mga darating naman, may mga naka-reserve naman po. Si Kuya Joey, yung ating uh, naaarkila lagi na driver, at ano, may may mga family siya na subscriber na pinapunta po sila dito para kumain. Ayan, maraming salamat po. Mamaya shoutout namin kayo. At shoutout din pala kay Kenneth Sanchez. Nasa ospital daw po siya. Get well soon sa'yo. At uh, syempre ang aking brother Maynard. Kumusta ka dyan, brother? Long time no talk. Ayan, uh, alam ko busy ka. At uh, basta ingat palagi dyan. So ayan. At hopefully makauwi na rin ang iyong uh, uniko iho. Thankful tayo kasi talagang kahit po may umu umuulan, eh, awa ng Diyos, diba? Eh, importante we are enjoying every uh, every bit, every moment ng ating uh, aming uh, journey sa aming uh, lechon business, na munting lechon business, mga farmer. Ayan. So ano na naman yan? Ano yung mga ano, ano nila dyan? Ba? Ganun din sa aking uh, orchid uh, journey. Ah, nagmine na naman tayo. Dendro, may mga bulaklak. two hundred thirty yung isa. Sabi ko, bigyan mo ako ng walo. At uh, padala mo sa <laughs> akin. Kasi may net na po yung uh, next week. Meron tayong pagkakaabalahan. Lalagyan natin ng uh, ano yon. Oh, so magkakaroon na po ng buhay yon. At hopefully uh, next week din makabili na tayo ng ano, yung paso na malalaki. Bandang La Union. Kaya lang binagyo po yon. At hopefully naman ay, uh, ay makuha tayo. At namimiss ko na rin po yung isda, mga ka-farmer, na mga sariwa. Ako po'y gigil na. At uh, gusto ko na rin pong mamalengke, ano. Di ko alam kung uh, next week, pag gumanda na ang panahon, ay uh, makakasingit tayo. Iba kasi ang Zambales eh. So, ayun. Kawawang Zambales, mga farmer, kasi yung bandang San Felipe, kinain po ng ano, kawawa. Ako, no doubt, naniniwala na epekto po nun ng dredging talaga. So, kawawa, kawawa yung mga tao doon. Uh, yung mga nagsasabing hindi dredging yun, kakampi yun ng mga, alam niyo na, mga nakinabang. <laughs> Kawawa, kawawa talaga. Isipin mo, layo-layo ng shore. Gumuho. Kasi ang nangyari, lumalim po ng lumalim. Imbis na yung, di ba, yung dagat pa ganun siya, kumbaga palalim, hindi, hindi gaanong, ang ginawa nila, hinukay nila ng hinukay doon. Siyempre nagkaroon po ng, ano, dahil lumalim eh, kinuha na ng kinuha na ng buhangin. So, ang tendency, pag gumuho yun, maguguho yung ano. Oh, common sense lang naman yun eh, di ba? So, ayun. Kawawa. Alam niyo naman ang Zambales, malapit sa puso natin dahil diyan tayo kumukuha ng mga isda. <laughs> At naging second home din namin yan, Potipot Island.
Ah, ano na? Ayan na, may dalawa na po tayong sasakyan. Target lang natin, maubos natin tong dalawa. Kung may matitira man, walang problema. So, ayan. Ganda na ng aking motor. Oh, ayusin natin. Pipinturahan natin. Ah. Medyo maganda naman na bagong tangke. <laughs> Bagong upuan. Oh. Ford Ranger na buhay. Eh, anong mahinang nagpintura nito? Nagbakbak agad. Ayan na. Kumakain na. six kilos down mga farmer. Ang oras ay, naku po, mahaba-haba pa. Medyo lumalalim na ang araw. six kilos pa lang. Wala si Junjun! Baka na nagpahinga. Ganda sana oh. fifty-two teeth ang kailangan ipalit niyan. Mas malaki-laki. Tapos liliitan. Pwede naman mas liitan pa yung doon. Tapos uh, lakihan ng konti dito. Mahabol yan. Ah, uh, hasan yung kay ano? Ah, ayan na po. Meron na po tayo mga kumakain. Kahit pa paano, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang. Ayan. Asan na ba yung family ni Kuya Joey? Ayan, may umalis na po. At medyo may kailangan talaga tayong ayusin. Kailangan tayong ayusin dito sa may binebeltahan. Ngayon, gagawan po natin ng paraan next week. Ayan, next week. Ayan na. Kuya Joey! Long time no see! Ayan na. Sino po yung shoutout natin?
Si, si ano, si Ferdinand Agonoy, California Pro, California U S A.
Ayun. Ayun.
Ayan, mga ano niya, mga anak niya yan, ayan, sila.
Thank you, thank you po. Oh, ayan.
Oh.
Salamat. Sana naman sa susunod, kayo naman po ang makita namin dito.
Pinapunta kami dito.
Ka-Farmer Ferdinand, syempre.
Oo, pag umuwi sila, iyayin namin dito.
Thank you, thank you. Busy-busy ka rin ata ngayon. Oh, mahina ngayon, ano?
May, oo, medyo mahina.
Medyo mahina. Ayan. Thank you, thank you.
Okay, thank you, Kafarmer.
Ayan. <laughs> Siya po yung ah, naging driver namin papuntang Baguio. Saan pa ba? Casapsapan yung ano, yung inaarkila natin. Pagkakailangan namin ng van. Kahapon gumanda panahon eh. Ayan. Ayan, pakita lang natin. Eto. Ayan. Oh.
Idol mo, ito na.
<laughs> Ayan ah. Saan po pala kayo galing kasi? Angeles. Bali, bumalik na po kayo.
Galing pa Tagaytay.
Oh, thank you, thank you po. Ayan. May gusto kayong batiin, ikaw.
Hi.
Ayan.
Mami mo, mami mo.
Hi, Mommy in U S. Hi, Mommy in U S.
Okay.
Hi, Tito J R from Australia. Hi, Tito J R from Australia.
Ayun yung isang Amerikano rin.
Oh, ikaw naman.
Shoutout po sa kay Tito J R tsaka Tita Joey sa Australia.
Boy, leaf on my head.
Last week umalis eh, galing din dito yun.
Ayun. Mm, ayan. Thank you, thank you.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Ayan. Tara, picture po tayo.
Picture.
Ah, sabi ni Jomar kuya, ang dami, lumulusob ba na? <laughs> Ayan, meron po tayong Atad Patrol. Ah, taga-Arayat lang po yan dito. Sa mga taga-Arayat, pwede po kayo magpa-Atad Patrol. Ayan. Food ah, Patrol pala. Food Patrol. Arayat Food Patrol. Oh, ayan. Oh, tropa natin yan. Nandiyan na. Hmm. Kaya lang medyo pasensya na tayo at uh, ngayon lang naman talaga nabugbog tayo sa tubig. Hindi naman po ganyan kalambot yung ano ating uh, daanan dito. Pero pinag-iisipan ko na. Ayan. Uh, ayusin natin. Haba-haba pa ang tagulan. Ayan. Ah, uh, okay naman tayo ngayong araw mga ka-farmer at sana bukas ay mas magandang panahon. Pero mas busy po tayo bukas. Nandiyan pala uh, ang family ni Cubs Chess. Kaya lang wala daw siya ngayon kasi may inatinan natang reunion. So nandyan lang si camera woman. Huwag na nating istorbohin. Pinabot ko na yung lubos kong pasasalamat sa kanya. At alam ko naman, brother, salamat ng marami. Alam mo na yun. So thank you, thank you. Tapos ayan, pasalamatan natin. May ano to? May nagbigay ng tip.
Tip kay ma'am. Ah, galing kay ma'am.
Galing po kay Ma'am Grace Abaya. Ayan, thank you po sa tip para kina Puroy ito.
Last order niya, meron din siya.
La, last order meron din po siyang uh, binigay. So ayan, ah, wala pala si Rambo pa eh.
Nakay po rin.
Ah, Puroy. Tip nyo. Oy. Galing kahapon daw ito. Yung kahapon na hinatid. Ah, dineliver ni Mario.
Tangad ang lechon.
Yung dalawang lechon, ayan. Oo, oh, ayan. Tapos ayan na, mga ka-farmer. Marami pong salamat, Ma'am Grace. Dalawa pala order nyo. Alam nyo, kahapon, ma'am, may dumating. Ah, di, kailan ba? Kahapon ba? Ah, no, isang araw pala, nung Friday. Oo nga ngayon. Oo, tama, tama. Kahapon. Parang ang bilis. Uh, talagang ako medyo ulyanin na. May dumating po kahapon na tatlong sasakyan.
At uh, naka-vlog yun eh. Kaya lang, ayun mga ka-farmer, na, na, nabura yung aking ano, may pumunta pa naman bisita. Sorry, sorry. May pumuntang bisita kahapon din. Ayun, galing Canada. Pasensya na po. Nabura ko na naman yung video ko kahapon. Mahina na yung mata ko eh. Eh, puro gasgas. Eh, ayan oh, tingnan niyo po yung salamin ko. Puro gasgas na yan. Ngayon, may pinapagawa tayo. Kasi sa Quiapo ko lang ito, ano, sa E O, nagpagawa po ako dito sa Arayat. Hopefully ay maging okay naman. Transition, ano, ah, progressive uh, with astigmatism. Medyo, ano, hinintay ko pa ng anim na araw. So, next week po darating na. So, ayun, pagka nag-upload ako, I download from GoPro to cellphone, pwede po kasing burahin doon yung videos through cellphone. Makokontrol na ng cellphone. Eh, napun na ano ko, delete, na pindot ko. Magkatabi kasi yung download tsaka delete. So, ayun, nadali. <laughs> So, ayun, may tatlo pong dumating dito na sasakyan. Kakain daw. Sabi ko, naku, bukas pa po kami. Hindi, ayan ang may ikot, sabi niya. Eh, sabi ko, hindi, bayad na yan. <laughs> Alam mo na, minsan may mga ganun talagang mga customers din na hindi naman customer, minsan mga bisita po dito na minsan, di ba, hindi po nila gaanong naiintindihan na yung umiikot is nakaano na, di ba? Ayun oh, ayun, yan na lang yan. Mga, eh, minsan hihinga ka na lang ng uh, malalim, di ba? So, ganon, ganon po. Yung nakita nila umiikot. Ay, ating mga customers, oh, tuloy-tuloy pa rin mga farmer. Ah, nakaubos din po tayo ng halos isa't kalahating baboy. At yung kalahati naman ay uh, pangluto-luto natin. Ayan. Tapos bukas, dalawa lang siguro ang ipapaluto ko. May darating akong malaki. Buti na lang si Tatay Feli, may dalawang twenty kilos pa doon. Tay, merong kakain po ng buo na lechon dito bukas. So sabi niya, sige, at uh, hahatid niya. Buti na lang si Tatay Feli, nagpapasalamat din ako sa Panginoon dahil uh, dinala niya sa akin yan. Actually, suki ko na po yan dati pa. Yung dalawa na yan. Sa, kaya nga siya tuwang-tuwa nung nakita niya, ba si Kafarmer, siya pala ito, sabi niya, suki. Pumunta sila dito. Yun, yun nga. Galing-galing, sabi niya, nanonood din sila. So, ayun, suki ko na sila sa lechonin dati pa. Um, hindi, wala pa pong Kafarmer noon. Bebes, ano pa, Bebes Cebu Lechon. Ayan. So, yun. Thank you po, thank you. Saan pa po kayo galing?
Angeles lang po.
Angeles. Salamat, salamat.
Ay po.
<laughs> Ay, may ikot na lechon natin.
Masarap buhay. Ito po yung mga masarap ang buhay.
Shoutout po sa mga ano dyan.
Oh. Oh.
Ah!
Oh. Ay.
<laughs> Mami Jaya, ano?
Oh, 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 oh. Malapit ng birthday mo. Ay, kailan ba birthday mo? Ay, tapos na ba?
Tapos na ko yan.
Tapos na.
Nangaya, nangangayaya daw po yung anak niyo.
Ah. Oh. <laughs> Dating payat. Ikaw, Say, wala kang babatiin? Panay ang chinchan sumo sa mukha eh. Di ba? Ha?
Tanggalin mo man, natural to, walang
Ano di?
Kanya na meron.
Namumuti dito.
Bakas ng polvo niya sa baba.
Oh, ayan na. Oh. Ay, oh, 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 oh.
Siyempre, para mo.
Huh. Ano yan, chinchan so? Kaya,
Tutulong pa ng chinchan.
ay, nako. Medyo ano tayo ngayon? Maaga tayo magpapahinga. At uh, hopefully bukas makisama na po ang ano. Shoutout pala kay ka-farmer Gilbert Cuevas. Ba nagbabalak ata sila magkasapsapan? Baka rides. Di ko po sure, no? Baka gusto nila mag-rides. Ang problema, madulas po ang kalsada kung single. Pero kung sasakyan, sa tingin ko okay na, ano, okay na po ang uh, hindi kasi na sumasagot si Ate Sonia kaagad eh. Pero ang last post niya is almost one week na rin po atang walang nangingisda. Si ka-farmer Anthony naman, this week, papunta na po, this coming week, papunta na po doon sa, mamimili din siya ng isda doon. So, hindi ko alam kung kami ni Bebe ay pupunta doon. Pagka, pagka ako po'y uh, sinipag-sipag, eh, tatakbo kami doon. So, ayun, tatanong ko lang muna kay ano. Kasi doon, marami kang mabibili din. 'Di ba? Pero kasi iba yung ano ng Masinloc with Love eh. <laughs> Sarap kasi mag-ikot doon. Kasi palengke mga ka-farmer eh. Kasi doon, ano lang, bibili ka, 'di ba? Naka, ano lang, iba yung naka-palengke talaga. Ayun, yun po ang hinahanap ko eh. Iba yung ano sa puso. <laughs> Giliw. Ayan oh. Meron pa po tayong isa. At napakabilis ng ikot. Wala ata si Junjun eh. Monday pa yan magagawa.
Oh, may bisita po tayo. Wala po si Ka, oh, si Cubs Chess.
Christy Espangala.
Ito po yung ate niya.
Na, ah, kapatid ko.
Ayan oh. Ah, may babatiin daw. Ayan. Batiin niyo sila para ano.
Hi, Ate Christy!
Ayun oh.
Si Ate
Sana makita po namin kayo rito.
Mm-mm. And happy birthday, Ate Christy!
Ayun, happy birthday po. Ah, tayo nagpapasalamat nga ako kay uh, Chess kasi syempre, isa po tayo sa mga nabiyayaan din.
Nandito ako kay Ka-Farmer.
<laughs> At uh, na talagang uh, nakadagdag po sa ano, sa mga pumupunta. At ayun, thank you, thank you. Wala siya eh, sayang.
Wala.
Andito lang si camera woman, si Nina.
Wala siya.
Ayan.
Mm.
So, ay yung mga kasama niyo po.
Anak ko po yun. Tapos may minute lang siya na taga dito.
Ayun.
Taga U S din yun yung
Ay. Ayan. Thank you, thank you.
Thank you po! Ang sarap yung lechon!
Tagal namin nagkwentuhan. Ayan, tagal po namin nagkwentuhan. At ayan. Maraming salamat. Hmm, ayan po. Meron pa kaming hinihintay. Pero ako po'y alas tres na oh. Medyo papahinga na tayo. Nakaano na yung ibang lechon natin. Naka pangluto na yun. Naka ano na. So bukas dalawa din lang po ang uh, papaluto natin. Ano to? Meeting? Hmm. Ah, ayan. Pinagpaplanuhan pala, binibilang na kasi uh, mayroon po kaming uh, may nagbigay ng pangmerienda. So sabi niya kakain na lang daw kami doon sa Mad Max. Siyempre, nandito tayo sa kainan, lalabas din tayo siyempre. So ayun. Ah, uh, ay may naiwan yata. Ah, okay. So ayun, meron pa silang hinihintay. At kami po ay oh, paalis na rin. Papahinga na tayo at uh, maraming marami pong salamat sa mga pumunta. Bukas medyo busy tayo, mas busy po tayo bukas. Ngayon uh, smooth lang pero okay naman. Nairaos naman po. Nairaos naman natin. Uh, expected naman namin ngayong araw kasi talagang kagagaling lang po sa matinding matinding bagyuhan. Marami pong nag-cancel. Actually, ka last week, apat yata ang nag-cancel ng lechon namin na order. So, ganun talaga, 'di ba? Part of the game. <laughs> Kasama yan. So, may mga nag-cancel din po na pupunta dapat ngayon. Kasi yung iba galing Pangasinan, meron din galing Manila. Natatakot nga din naman na madaan daw po sa ano, sa baha. So, ayun, baka bukas po mas maganda-ganda na ang panahon at uh, kita naman natin yung blue sky sumisilip na. Hopefully po next week ay mas gumanda. Dahil sabi ko nga, ako po ay gigil na rin mamalengke. Dadala tayong dalawang cooler. Ayan, gigil na gigil, di mapigil. <laughs> Nag-iisipan ko kung saan pupunta. Gusto ko kasi palengke mga ka-farmer. Iba kasi talaga eh. Kasi pagka Aurora, wala, hindi palengke eh. Cooler ang bubuksan mo dun eh. Iba po kasi yung, alam mo yon, iba yung ano sa puso, ligaya sa puso pagka palengke. Pupuntahan natin. May thrill eh. Diba? So, tingnan na lang po natin. O ano, ano, ano pa ba ang kailangan natin? Ayan. Ah, bukas na ako magpapakain ng kalapate. Fasting sila ngayon. Ayan, nag-anuhan nila yung pinag-iisipan nila yung uh, kakainin. Ayan. Picture picture muna. Oh. Meron pa tayong iniintay.
Sa Sali.
Hmm.
August five. Sali na kang cake mo kanyan.
Paring Jasper, November one.
Hindi nagsasawa sa lechon.
Sali kang cake mo.
Sabi ng cake mo.
O, tapos kami mga
Walang kamatayan.
Are you ready for take out na bukas oh?
Two rice.
One rice ko pa ngayon eh.
Mga
Ay!
Ako pala?
One rice.
One rice eh.
One rice yan.
Pwede yari pala oh.
sixteen years old.
Double double rice.
Mar, one rice.
Akala ko di ka kakain ng kanin, Sai.
Lechon mga kaibigan.
Hindi pwedeng di kakain ng kanin niyan, kuya. Ito niya mo yan.
Oh, si Lulu.
Kainin yung mga lechonero.
Oh, saan yung good mood?
Uy, good mood.
Good mood, eh, good mood.
Good mood.
Goodbye.
Bago.
Ano? Mas ba naman? Magsama ka kaya sige na. Bapang Washington! Oya,
Ito na. Wala kang sama.
Ay, makanta na!
Diyan, balay di Omar.
Ay, hindi pa nasa niyang gamot.
Tingnan mo, asan na si Coco? Wala namang, kanina nakaupo lang doon. Ay, ha?
Wala.
Yan na.
Bapang Washington!
Iniisip niya pa yung ano.
Dalawa. Yan, okay na tayo. At ako'y magpapahinga na. three twenty. Ay. Saturday today. Ay. Di pa pala kami nakaka-adventure mangunguha ng ampalayang ligaw. So yayayain ko yung mga boys. Mangunguha kami dito sa, baka next week siguro. Dito sa likod mga farmer, marami dyan. Mangunguha tayo. So ayan, marami pong salamat sa lahat ng pumunta. Thank you, thank you. May mga nagte-take out, may mga nagpapa food patrol. So ayun, maraming salamat. Ito kailangan namin, mukhang kailangan namin sementohin yung ito, itong part na to. At uh, medyo, ayan mga farmer, oh, mahaba pa po ang tag-ulan, kaya syempre gusto kong magawan din ng paraan yung putik-putik. Mahaba pa po ang tag-ulan.
At kahit po umuulan, may mga pumupunta, kaya kailangan natin gawan ng paraan. So ayun, thankful tayo at uh, kahit po galing lang po sa masamang panahon buong linggo, eh meron pa rin pong mga pumupunta at masaya naman po sila. Pero yun nga, sabi ko, hindi po lahat ay uh, meron din talagang mga difficult. <laughs> Pero sabi ko sa kanila, habaan na lang ang pasensya. Oo, ayun, ganun talaga eh. Um, meron nang hihingi ng discount, thirty-two percent daw. Saan kaya nanggaling yun? Nireport sa akin ni Saysay. Sabi ko, kawawa naman na tayo. Wala na tayong kikitain. Eh, yung baboy po ng gano'n na chinap namin, actually, yung uh, napagbentahan, sabi ko, sabi ko sa mga boys, oh, tabla pa lang tayo. Ang natira, alam niyo kung ano, maliit na piraso ng pigi at yung ulo. Kasi nga, medyo maliit po yung baboy. Medyo maliit ang baboy, may hirap talagang habulin din yung ano, yung kita. So, ayun. Ah, maiba tayo. Bumili na po ako ng ah, sa online ng maliliit na hook. Pero magbibingwit tayo two months after nating maglagay ng ayungin. So, magantay pa tayo ng two months. Mabilis lang naman po ang dalawang buwan. Uh, doon natin susubukan mamingwit. Exciting na naman yan. Bala kong bumili ng plastic boat eh. Ang sarap siguro mamingwit niya sa, sa gitna. Malalim na tayo, malalim na eh. Hindi ba? So, ayun. Tapos sa uh, taas na ng tubig. Grabe. Taas na po ng tubig. Uy, may merong bisita. Nako, baka ano ito. So ayan, marami pong salamat mga ka-farmer at magandang magandang buhay. See you tomorrow.